Yan mga makisig, may nag-comment sa atin sa YouTube channel natin. So ito, pakita ko sa inyo yung comment. So ito yung comment ni Idol, ano, Rolando Plata. Shout out sa iyo, Idol Rolando Plata. Good evening, Idol. Pwede ba siya sa radio group at di kailangan repeater at receiver? At okay ba siya sa NTC? Salamat po. So ito mga makisig, yung ating Global PTT radio, yan, ating pinapanood. Ito mga makisig, Global PTT, G0, G1, MX2, G2, 5288, yan. Mga Global PTT natin mga makisig ay hindi na po kailangan ng NTC. So hindi na siya kailangan ipa-registered at pwedeng pwede siya sa radio group, pwedeng group call, pwedeng single call mga makisig. Yes, at yung huli tanong ni Idol, hindi na siya kailangan ng repeater, which is kailangan niya siya ng cell site, yung sa signal mga makisig. Pwede niya siyang lagyan ng local SIM card or pwede kayong gumamit nung ating Global PTT SIM card. Yan. So sana nasagot ko, Idol Rolando Plata. Maraming salamat sa iyong comment. At mga makisig, kung may mga komento kayo, suggestion or comment, comment nyo lang dyan sa baba. Then, pa-comment na lang din po kung taga saan kayo para malaman natin kung saan nakakaabot yung ating YouTube channel. And don't forget to like and subscribe mga makisig, yung ating YouTube channel po. Yan. Maraming salamat po.